Ayan, good morning, good morning po. At yan po ay ready na po nating i-transplant po sa ating pong mga lupa. Dahil ito po ay ang ating pong squash or kalabasa. Inilagay po natin yan sa plastic upang dito po siya mabuhay o kaya tumubo, di ba? Malusog na malusog yan. Kaya gagawa po tayo ng paraan upang tayo ay makatanim ng ating mga gulay dahil sa panahon ngayon ay taghirap na. So, halika na, magtanim na tayo ngayon ng ating pong kalabasa. So ayan, nakikita nyo po yan, akin po yung mga tanim lahat. So dito po tayo maglalagay ngayon ng ating pong kalabasa pa isa-isa kasi wala po tayong area. Ayan, di ba? Ayan po ang ating sitaw, ating talong. Medyo nga mapapayat sila dahil walang gaanong alaga at saka wala tayong mga pang-abono. Ayan po ang ating pong saluyot. Ayan, ang ating pong bundo. At ang ating pong papaya. Ayan. So dito po tayo maglalagay ng mga kalabasa pa isa-isa lang. Siguro mga dalawang piraso lagay natin. Pagagapangin natin yan sila. Ayan, mag-ukay po ako ngayon ng lupa. Kasi dito natin itatanim yun ang ating pong kalabasa. Ayan, ingat po tayo sa pagkuha po nito kasi alam mo naman, sisilan pa ito ang ating pong mga kalabasa. Ayan. Perfect. Nakakuha tayo. Ayan, oh. Silipat natin yan dito. Ayan, na-transplant na natin dito. So, ganyan lang po yan, guys. Ayan. Meron na po tayong na-transplant po na kalabasa. Antayin na lang po natin yan kung lalaki na po siya at gagapang. I-update po natin yan sa inyo, ating pong tanim na mga kalabasa. Malaking lupa. Eh, siguro po mas marami po tayong matatanim. Ayan. Kasi masipag naman po ang inyong kaibigan. So, ayan guys. Transfer na natin siya dito sa lupa. Ayan. Dahan lang. So, ganyan na ganyan po yan guys. Ang ating pong pagta-transplant o transfer sa lupa dahil sa panahon ngayon, marami tayong makakain na sa panahon tag-ulan. Naalala nyo po ba yan? Yan po yung aking nilinis na karaan sa akin live. Ito na po yung aking pong mga Talbos ng kamote, o yan oh, pwede na po yan ma-harvest pang iba. Ayan, pwede, pwede na po yan. Pagtiyagaan natin. O, makakakain na rin tayo. Tataba po yan. May mga saluyot nga po ako. Ayan oh. Tinanim-tanim ko rin yan. Ayan. Kasi di tayo pwedeng magtanim dyan kasi oh, ang mga puno ng niyog, marami. Baka mahulugan. Isayang naman ang ating mga tanim. So, diba ayan? Napakaganda. So, ayan po. Napakalawak po ng ating po ngayong taniman. Ayan, meron po tayo ngayong mga kahoy na pangharang po yan sa mga sa mga hayop or manok kasi para hindi po masira po ang ating pong transplant na kalabasa. Ayan po. Napakalawak na po yan. So, magtatanim po tayo ngayon dahil panahon po ngayon ng tag-ulan, di ba? Season na season ngayon. So, ayan. So, ang ganda po ngayon ng ating pong pagtatransplant dahil maganda po ang panahon at hindi pa po ngayon dito na ulan. So, ayan, di ba? Oh. Ganda ng lupa, oh. So, yan, aking mga kaibigan po. Aking mga friend dyan. Mga fans ko po. Kay Sandara Roon, ayan. Napakaganda, oo. Transfer na po natin. So, ganyan lang po iyan. Transfer natin. Isa-isahin lang po natin transfer. Napakaganda, napakalambot po ng lupa. So, ayan. So, ayan, natapos na po natin. Ayan. So, ayan po, atin pong itinanim na. Ayan, isa. Ayun. Ayun pa. Ayun. Bali, anim yan. Watak-watak nga lang kasi medyo maraming puno dito ng niyog. Yun pa. Kasi kung dikit-dikit sila, baka mahulugan ng mga dahon ng niyog. Mamamatay. So, lagyan natin ngayon ng mga kahoy yan sa gilid. So, lalagyan na natin ito sila ng mga stick na kahoy. Malambot naman yung lupa. So, lagyan natin yan. Kasi pag hindi natin nalagyan ito, nako, abutan ng ilang araw to. Uubusin to ng manok. Diba? So, ganyan. So, ayan, natapos na rin po ang ating pong pagtatanim. Ayan. Ito po ay mga kalabasa lamang. Sa susunod naman po ay magtatanim tayo ng iba pang mga variety pa ng gulay. Ayan. Ganyan po. Kaya maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aking vlog, Sandara Roon po, sa araw-araw. At lagi nyo po akong i-like, i-share, comment, tsaka pa-subscribe na rin po. Kaya maraming salamat po sa muli. Bye!